Nagkaroon ng matinding usap-usapan sa social media nang i-repost ni Vice Ganda ang isang pagsusuri tungkol sa pelikulang And the Breadwinner Is, na tumalakay sa mga eksena nina Maris Racal at Anthony Jennings. Ang pelikulang ito ay isa sa mga official entries ng Metro Manila Film Festival twenty twenty-four at tinalakay ng netizen sa kanyang post ang mga karisma at performances ng dalawang pangunahing karakter sa pelikula. Sa isang platform na tinatawag na X dating Twitter, binanggit ng isang netizen ang mga eksena nina Maris at Anthony, na may hindi inaasahang pagkakapareho sa isang kontrobersyal na isyu na nauugnay sa kanilang personal na buhay. Ayon sa pagsusuri, napansin ng mga manonood ang mga hindi inaasahang pagkakapareho ng mga eksena nina Maris at Anthony sa kanilang mga karakter sa pelikula at ang mga personal na isyu na kanilang naranasan sa tunay na buhay. Ang pagsusuri ay nagsasabing, "Side chika, I'm sure people were waiting for the scenes of Maris Racal and Anthony Jennings. It's impossible to ignore the uncanny parallels with the recent news." Ang netizen na ito ay tumutukoy sa mga balitang may kinalaman sa dalawa, na naging mainit na paksa sa social media at sa kanilang mga tagahanga. Sinabi pa ng pagsusuri na ang mga eksenang ito, kahit na hindi inaasahan o sinadyang maganap, ay nagbigay ng isang layer ng ironya na talagang hindi nakaligtas sa mga mata ng mga nanunood. Ang hindi inaasahang pagkakapareho sa pagitan ng kanilang mga karakter sa pelikula at ng mga balita sa kanilang personal na buhay ay nagdagdag ng kakaibang dimensyon sa pelikula na naging bahagi ng diskurso sa social media. Hindi pinalampas ni Vice Ganda, ang Unkabogable Phenomenal Superstar, ang pagkakataon na ibahagi ang pagsusuri sa kanyang mga taga-subaybay. Si Vice, na kilala sa kanyang pagiging outspoken at matalino sa pagpapahayag ng opinyon, ay kabilang sa mga unang nag-repost ng review sa kanyang social media account. Sa kanyang pag-repost, hindi lamang niya pinansin ang mga komentaryo tungkol sa mga eksena nina Maris at Anthony, kundi ipinakita rin ni Vice ang suporta niya sa kanyang mga kasama sa pelikula at sa pelikula mismo. Sa pamamagitan ng kanyang ginawa, ipinakita ni Vice ang kanyang pagpapahalaga sa mga feedback at opinyon ng mga manonood, pati na rin ang kanyang pagtangkilik sa pelikula ng M M F F na itinatampok ang mga kapwa-artista niya. Ang mga ganitong klase ng interaksyon sa social media ay nagiging isang masalimuot na bahagi ng industriya ng pelikula. Ang mga opinyon ng mga netizens at ng mga tanyag na personalidad ay may malaking epekto sa paraan ng pagtingin ng publiko sa isang pelikula at sa mga artista.
Sa kaso ng And the Breadwinner Is, ang pagsasabuhay ni Vice Ganda ng kanyang mga damdamin patungkol sa pagsusuri at ang kanyang pagpapakita ng suporta sa pelikula ay nagbigay ng mas maraming atensyon sa mga karakter at mga aktor, at lalo pang pinaigting ang diskusyon tungkol sa pelikula. Sa kabila ng mga komentaryo at kontrobersya na nag-ugat mula sa pagkakapareho ng mga eksena sa pelikula at ng personal na buhay nina Maris at Anthony, maraming fans ang nagbigay pa rin ng positibong feedback tungkol sa kanilang mga performances. Ipinakita rin ng mga tagahanga ang kanilang suporta sa pelikula at sa mga bida nito sa pamamagitan ng social media, na nagpapatunay na ang pelikula ay nagtagumpay sa paghikayat ng mga manonood na magbigay ng pansin sa mga isyong tinalakay sa pelikula, pati na rin sa mga talento ng mga aktor. Sa kabuuan, ang isyu tungkol sa pelikulang And the Breadwinner Is ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang social media ay nakakaapekto sa pagtingin ng publiko sa mga pelikula at sa kanilang mga aktor. Hindi maikakaila na ang mga pelikula ngayon ay hindi lamang tinitingnan batay sa kanilang kwento o produksyon, kundi pati na rin sa kung paano ito nakakasalamin sa mga karanasan ng mga aktor sa kanilang personal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?